Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Malo Palaran. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang beses ba daw pwedeng magturok ng ivermectin? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagtuturok po ng ivermectin doon po sa ating mga alagang biik o mga alagang baboy. Kung ilang beses ba daw ito tuturok sa kanila. Ang ivermectin po mga kaibigan, ito po isang uri ng pampurga na atin pong ginagamit sa ating mga alagang biik at saka ating mga alagang mga baboy na po. Ito po ay may dalawang uri ng form. Ang isa po nito ay injectable form at saka ang isa naman po ay powdered form. Ibig sabihin kapag injectable form, ang method po ng pagbigay ng ivermectin ay through injection dito po sa mga alaga. And then kapag powdered naman po, ang method po ng pagbigay nito ay through mixing sa powdered na ivermectin doon po sa feeds o kaya sa inuming tubig po ng mga alagang baboy po mga kaibigan. Kapag sachet po yung ginagamit nyo ivermectin, bago nyo po ihalo doon po sa kanyang feeds o ihalo po sa kanyang inuming tubig, basahin muna yung nakalagay doon na instruction doon po sa sachet para alam nyo po kung ilang heads ang pwede pong ibigay sa isa pong sachet po mga kaibigan. Kasi mayroon po yung specific na number of heads sa isang sachet kung ilan dapat para hindi po kayo magka-overdose doon po sa pampurga na ivermectin. Kapag injectable naman po inyong gamit, basahin niyo po yung label doon po sa box o sa gilid ng box kasi mayroon po naka-indicate doon kung ilan o magkano yung bigat ng biik mo. Yan din po ang ibibigay mo per ml ng ivermectin. So, halimbawa, kapag ang bigat ng biik mo ay 10 kilos and then 10 kilos is to 1 ml, dapat ang ibigay mo lang ay 1 ml kasi 10 kilos lang siya. And then yung ratio niya ay 10 kilos 1 ml. So, halimbawa lang po yan mga kaibigan. Para po sa klaro pong detalye, basahin niyo, bago talaga po kayo magpurga, basahin niyo muna yung mga nakasulat po doon po sa label ng box ng injectable o sa label ng sachet kapag powdered form naman po mga kaibigan. Ang pagbigay din po ng ivermectin na injectable, ito po hindi po katulad ng iba pong mga gamot na atin pong itinuturok directly doon po sa laman, sagad talaga sa laman ng ating mga alagang baboy. Kung hindi po, ang ivermectin, ito po ay sub-Q or subcutaneous lang. So ibig sabihin, dito lang po siya sa laman ng taba natin ituturok. Sa gitna po ng balat at saka sa laman. So sa taba na po natin siya ituturok yung medisina. Kaya po kapag kayo po ay magtuturok ng ivermectin sa mga alagang biik nyo, dito po kayo magturok sa bandang hita niya.
Hilahin nyo po yung pangulihang paa at saka kapag nakabinat at parang nakasplit na po yung biik, yung space po dito sa gilid na yan, ayan, yun na po ituturok yung karayom na patagilid po mga kaibigan, para doon lang po siya sa taba, hindi po siya aabot sa laman ng ating mga alagang biik. Kapag sa bandang liig naman po kayo magtuturok, dapat nakaslide yung ano nyo, nakaslide yung karayom nyo na nasa 30 to 40 degrees lang po yan mga kaibigan, para hindi po siya sasagad sa laman, nasa taba lang po yung medisina. Kasi nga po, ang method of administration ng ivermectin ay hindi po siya deep IM, kundi sub-Q or subcutaneous lang po ang inyong pag-administer sa kanya. Dapat yung medisina ay nasa taba lang po ng mga biik o mga baboy niyo po mga kaibigan. Ang pagbibigay po ng ivermectin sa ating mga alagang biik o mga alagang baboy ay monthly po yan or buwan-buwan. So depende po sa inyo kung pwede nyo pong gawing twice a month or once every 2 months, ganyan. Pero sa akin po sa aking backyard farm mga kaibigan, every month po ako nagpurga kasi every month po ako nagbigay ng vitamins doon po sa aking mga alagang baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.